Hey there, kaibigan! Gusto mo bang gawing best financial year ang 2025? It's time to start now. Walang maaga o huli pagdating sa financial success. Basta, desidido kang magsimula. Sa video na ito, bibigyan kita ng mga actionable tips para simulan ang journey mo sa financial freedom. Let's make 2025 your breakthrough year! Tara na, simulan na natin. Number 1, set clear goals. First things first, kailangan mo ng malinaw na financial goals. Ano ang gusto mong ma-achieve sa 2025? Mag-ipon ng emergency fund? Mag-invest? O magbayad ng utang? Ilista mo lahat yan. Remember, ang goals mo dapat ay SMART. Specific, measurable, achievable, relevant, at time-bound. Halimbawa, makapag-ipon ng 50,000 by December 2025. Ang linaw, di ba? So, write them down, visualize, and commit. Number 2, create a budget and stick to it. Alam mo ba na ang budget ay parang mapa? Kung wala ka nito, maliligaw ka sa financial journey mo. Kaya, gumawa ka ng simple budget. Ilista ang income mo. I-track ang gastos mo. Hanapin ang mga pwede pang i-cut back. Pwede mong sundan ang 50, 30, o 20 rule. 50% sa iyong needs, 30% naman sa wants. And the remaining 20% is sa savings at investments. Gawin mong habit ang pagsusulat ng mga gastusin mo. Trust me, malaking tulong ito. Number 3, start saving and investing early. Huwag mong hintayin ang tamang panahon para mag-ipon o mag-invest. Ang tamang panahon ay ngayon. Kahit maliit ang pagsisimula mo, ang mahalaga, nagsimula ka. Mag-open ka ng high-interest savings account. Subukan mo mag-invest sa mutual funds, stocks, or kahit sa sarili mong skills o pag-attend ng mga training. Remember, time is your biggest ally in building wealth. The earlier you start, the more you benefit from compound interest. Number 4, reduce debt aggressively. Huwag mong hayaan ng utang ang kumain sa financial progress mo. Prioritize paying your debts.
Gumamit ng debt snowball method. Unahin yung maliliit na utang, tapos i-roll over ang payments sa mas malaki. Or, itry mo din ang debt avalanche method. Unahin naman ang utang na may pinakamataas na interest. Kapag nabawasan ang utang mo, mas madali kang makakapag-focus sa savings at investments. At number 5, learn, adapt, and stay consistent. Ang financial success ay hindi sprint o marathon. Kaya patuloy kang matuto. Watch videos like this or read books about money at makipag-usap sa mga taong financial savvy. Sekreto? Consistency. Kahit maliit ang progress mo, buwan-buwan, consistent ka, siguradong malayo ang mararating mo. So, kaibigan, ready ka na bang gawing best financial year ang 2025? Remember, it all starts with you. Walang ibang gagawa niyan kundi ikaw at ikaw. Start now, you take action, and watch your life transform. Don't forget to like, subscribe, and share this video para makatulong din sa iba. Hanggang sa muli, kita-kits sa susunod na video. Let's make 2025 your best financial year ever. Kaya mo yan. Bye-bye!